Isang lihim na sulat mula kay Queen Elizabeth the Second ang nakakandado sa isang vault sa Sydney, Australia. At narito ang catch, hindi ito maaaring buksan hanggang taong twenty eighty-five. Ano kaya ang laman ng misteryong sulat na ito? At bakit kailangan maghintay pa ng sixty-three years bago ito mabasa? Ito ang Kaalaman Studios, ang inyong source ng mind-blowing facts at history. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga future uploads. Noong November nineteen eighty-six, isinulat ni Queen Elizabeth the Second ang isang lihim na sulat na inadres sa mga mamamayan ng Sydney. Ayon sa mga ulat, ang sulat na ito ay nakatago sa isang ligtas na vault sa loob ng Queen Victoria Building, isa sa pinakamakasaysayang gusali sa Sydney. At narito ang pinaka nakakagulat. Kahit mismo mga tauhan ng reyna, wala ni isa ang nakakaalam ng nilalaman ng sulat. Ang tanging alam lang natin ay ito ang malinaw na utos. Aniya, would you please open this envelope and convey to the citizens of Sydney my message to them? Signed, Elizabeth R. Ngunit, bakit kailangan maghintay ng mahigit anim na dekada bago ito mabuksan? Ayon sa mga ulat, isinulat ni Queen Elizabeth the Second ang liham na ito bilang paggunita sa muling pagpapanumbalik ng Queen Victoria Building. Alam nyo ba, noong nineteen fifties, halos giniba na ang buong gusali na ito para gawing paradahan ng sasakyan. Ngunit dahil sa matinding pagtutol ng mga mamamayan ng Sydney, napigilan ng demolisyon. Dahil dito, posibleng ang laman ng sulat ay isang pasasalamat o isang mensahe ng paghanga sa tapang ng mga taga-Sydney sa pagpapanatili ng kanilang kasaysayan. Pero may isa pang nakaintrigang teorya. Alam nyo ba na ang lease o kontrata ng Queen Victoria Building ay tatagal hanggang twenty eighty-five? Ito ay matapos pirmahan ng isang Malaysian company noong nineteen eighty-six ang isang ninety-nine year lease. Coincidence lang ba ito? O sinadya talaga ni Queen Elizabeth the Second na iugnay ang pagbubukas ng sulat sa taong iyon? Maaring isa itong huling habilin upang ipresenta ang gusali sa susunod pang henerasyon. Ano nga ba ang maaaring nilalaman ng sulat? Dahil walang sino man ang nakakaalam ng eksaktong laman ng sulat, heto ang ilang posibleng teorya. Una, ang mensahe ng pasasalamat. Pinasasalamatan niya ang mga taga-Sydney sa pagsisikap nilang mapanatili ang kasaysayan ng kanilang lungsod. Ang pangalawa, babala o payo para sa hinaharap. Baka may nais ihatid si Queen Elizabeth the Second tungkol sa politika, klima o hinaharap ng Commonwealth. Pangatlo, hiling para sa gusali. Marahil may espesyal siyang kahilingan para sa Queen Victoria Building at nais niyang mapanatili ito kahit tapos na ang lease ng twenty eighty-five. At pang-apat, isang personal na mensahe. Pwede itong isang emosyonal na liham mula sa isang reyna patungo ng isang bansa na itinuring niyang tahanan sa loob ng pitungpung taon ng kanyang paghahari.
Bilang pinakamatagal na naglingkod na monarkiya sa U K, labing-anim na beses bumisita si Queen Elizabeth the Second sa Australia. Gayunpaman, noong nineteen ninety-nine, nagkaroon ng isang referendum sa Australia kung dapat bang alisin ang reyna bilang pinuno ng estado, ngunit nabigo ang panukalang ito. At ngayon nga, si King Charles the Third na ang kasalukuyang pinuno ng estado ng Australia, ngunit nananatiling malaking bahagi ng kasaysayan ng bansa si Queen Elizabeth the Second. Ano sa tingin mo ang nilalaman ng sulat? May sekreto bang itong itinatago? I-comment mo lang sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman Studios.